Hi guys! Today ay mamamalengke tayo dahil walang pagkain sa farm kasi nga yung mga tubo doon o yung mga halaman ay hindi pa pwedeng pitasin kasi nagsisimula pa lang naman yung farm. Habang binabaybay nga natin itong Quezon Sariaya guys is napakaganda. Makikita nyo yung heritage niya. Imagine niyo, ang tagal-tagal na ng mga bahay na to pero still nandyan pa rin siya, nakatayo pa rin. Sana lang guys, huwag siyang gibain o sana ma-maintain yung ganito kasi ang ganda niya. Kumbaga yung nakaraan, yung mga nakalipas ay maaalala mo pag nakikita mo yung mga ganitong bahay. At dahil alas 11 na ng tanghali guys, ay medyo nagugutom na tayo kaya dito na rin tayo manananghalian dito sa Ben's Halo-Halo Ice Cream. Napakasimple lang ng restaurant. Pagpasok nga namin, ang ginhawa kasi malamig sa loob. Dun sa labas, may table naman din sa labas kaya lang mainit. Kaya dito na namin gusto kumain sa loob. Hindi lang halo-halo ang paninda nila dito guys ha. Napakarami yung pwedeng pagpilian. Dahil sa sobrang init, syempre maghahalo-halo tayo. Pero magra-rice muna tayo guys at magpipika-pika. In-order nga lang namin dyan yung chicharap na pika-pika. Syempre hindi mawawala itong mga halo-halo. Unang dumating nga is yung pika-pika. Ayan, ang sarap din ng chicharon nila para sa Chowking at itong mga fries. Naku, lahat talaga guys, tinikman ko. Itong lomi, ang sarap din. Pati, pero the best pa rin talaga itong spare ribs na to. Napakasarap nito. Sa halagang 225, ang laki-laki, pwede kayong mag-share. Sobrang laki nito guys. Syempre after natin mag-rice, maghahalo-halo na tayo guys. Kaya pala napakasarap ng halo-halo nila dahil yung crush ice, parang ice cream. After nga natin kumain ay dumiretso na tayo dito sa palengke. Ito yung Sariaya Palengke. Medyo malaki itong Sariaya Market. Dapat bibili tayo dito ng pananghalian pero dahil nakapananghalian na tayo, ang bibilihin na lang natin is yung hapunan at para bukas. At maghahanap rin tayo dito ng pantabas sa damo. Hindi ko alam ang tawag sa pantabas ng damo eh. Parang karit ba yun? Ayan, dyan tayo bibili ng karit para sa pangtabas ng damo. Sabi ni ate, meron daw original at hindi original niyan. Pero sabi niya, yung tinda niya is original, kaya bibili na lang natin kasi sabi naman niya original. Habang naglalakad nga tayo guys, nakita ko to, di ba dahon niya na kamoting kahoy? Sabi nila niluluto daw yan o ginugulay. Lalagyan nyo lang ng gata, pwede na. After dyan guys, dumako naman kami dito sa wet market. Ayan, bilihan to ng mga isda o di kaya hipon, baboy, manok. Pero isda yung binili namin dyan. Ayan, bumili lang kami ng tilapia at pinalinis na rin namin. Syempre, para hindi na hassle na ikaw pa ang maglilinis. Ganda talaga pag sa palengke bibili kasi libre na yung paglilinis. After natin sa Sariaya Palengke, ayan, maglalakbay ulit tayo. At napadaan nga kami dito guys sa Pulang Araw na bahay. Ay, ito daw yung Pulang Araw na bahay na pinagsushootingan nila. I'm not sure kung totoo nga, pero kamukhang kamukha kasi guys netong ano, Yung sa Pulang Araw, tingnan nyo naman, di ba? Mukha talaga siyang sa Pulang Araw na dito daw yun sinushooting. Pero hindi na kami bumaba dyan kasi parang bawal naman pumasok. Kaya dumiretso na kami dito sa bilihan ng meat. Bibili tayo ng mga ulo ng chicken kasi para sa aso. Kasi yan ang madalas kinakain ng mga aso, yung ulo ng chicken at saka yung liver. Pag nagpapakain nga pala ng aso, hindi na po niluluto yung ulo. Basta pakainin nyo lang ng ganyan yan, ihahagis nyo lang. At bumili na rin pala kami dito ng kikiam. Ayan, bumili kami dito ng kikiam kasi nakakamiss na rin tong kikiam. And then, pwede din kayo maghugas ng kamay dyan. At hindi pa dyan nagtatapos yung pamimili natin kasi pumunta muna kami dito sa sentrong pamilihan ng produktong agrikultura. Ito yung bagsakan ng mga gulay. Kunyari, naggugulay kayo, dito nyo ibabagsak yung mga produkto ninyo. Kahit anong mga produkto yan, dito nyo ibinabagsak. Dito nila binibenta. Kaya bumili na rin kami dito ng mais. Ang mais nga palang binili namin is yung reject. Pero hindi naman siya mukhang reject kasi half price siya. Kaya doon na kami sa mura, di ba? At nadaanan din natin tong chicken. Siyempre, bili na rin tayo ng chicken. Pika-pika din natin yan. Alam nyo naman, madalas tayo magutom o mabilis tayo magutom. At bumili na rin kami ng pandesal. Ang kagandahan sa pandesal dito, kahit hapon, tanghali, gabi, may pandesal sila. At ayan nga guys, pabalik na tayo sa farm. Sana nag-enjoy kayo sa pamimili natin. Ayan guys, thank you for watching. Follow for more.